Ako si Hiedy, isa akong seawoman. First time ko dito sa Boston, Massachusetts. Ang ganda ng weather, ang lamig ng panahon, para akong nasa Baguio. At dahil first day ko dito, hala, nagkasipon ako. Pagkatapos ng mahabang oras na biyahe sa eroplano at isang gabing pahinga sa hotel, ako ay sasampa na ulit ng barko. Panibagong kontrata ang dapat kong tapusin para magkaroon tayo ng maraming anda. Kailangan mo talagang i-ready ang katawan mo, physically, mentally, at emotionally. Dahil sasabak na naman tayo sa trabahong walang biro. Pag akyat mo ng barko, kalahating araw ng training, afternoon ay magtatrabaho na ako sa resto. Maganda talagang mapagod sa unang araw mo sa barko para pagdating mo ng kabina ay tulog agad ang lola nyo. Ito kasi yung time na halo-halo ang emosyon mo. Excited ka kasi makikita mo na naman ang mga dati mong kaibigan. At the same time, malungkot ka kasi naiisip mo ang pamilya mo sa Pilipinas. Ito na ang aking bagong tahanan, abang-abang sa mga susunod na kabanata ng buhay ko dito.